For today's videos guys ay aayusin ko pala itong lalagyan ng mga pantali ng aking anak. Grabe na kasi ang kalat nito at grabe na talaga ang alikabok. Kahit ano talaga yung gawin ko nitong kakalinis ay nako, pagbalik ko talaga ay grabeng kalat naman itong lalagyan nila ng mga pantali. Pinunasan ko muna ito bago ko ayusin dahil sobra talaga ang alikabok. Maganda talaga pag may ganito kang lagayan sa mga pantali ng mga anak mo dahil hindi ka na talaga mahihirapang hanapin yung mga pantali nila at madali man nila itong ibalik sa tamang lalagyan. Alala ko tuloy nung bata pa ako, gustong gusto ko talaga ng ganitong lagayan at ganito din yung mga pangtali. Dahil tapos ko na pala itong punasan ay ibabalik ko na ito dito sa lagayan. Isa-isa ko na pala ang pagbabalik nitong mga pantali para naman maganda yung paglalagay ko. Natutuwa talaga akong mag-ayos nitong lagayan nila ng pantali kasi feeling ko talaga ay nagbalik ako pagkabata. Ito talaga yung magandang ayusin kapag ganito talaga yung kaganda yung mga pantali at lalagyan ay naku talagang magaganahan ka talagang ayusin araw-araw. Dami nga pala itong pang-ipit at pangtali nila kaso binigay ko na yung iba at yung iba ay nasira na. Paiba-iba pala yung napili kong mga design at mga pangtali nila para paiba-iba naman yung paglalagay ko sa kanilang mga buhok. Ganito pala ako pag walang ginagawa, mahilig talaga akong mag-ayos-ayos ng mga gamit namin dito sa bahay. Pag nanay ka talaga no, hindi ka talaga papayag na wala ka talagang gawin araw-araw. Feeling na kahit pagod ka na ay may gusto ka pa talagang trabahuin. Bakit kaya ganito tayong mga nanay no, na kahit may sakit tayo ay pinipilit pa rin nating magtrabaho. Kaya nakaka-proud talaga ang mga nanay dyan na parang Superman kung kumilos. Sa nagsasabi dyan na bakit laging pagod yung mga nanay ay nako, subukan mo kayang mag-alaga ng mga anak at maglinis sa araw-araw ng bahay ay nako, sinasabi ko talaga sa iyo na puputi talaga yung buhok mo sa ulo. Kaya hindi talaga madaling maging isang nanay dahil madami talaga ang mga trabahuin at dami talagang sakripisyo ang gagawin bilang isang nanay. Kaya saludo din ako dyan sa mga partner na kahit pagod na galing sa trabaho ay tinutulungan pa rin ang kanilang asawa na magbantay ng mga anak nila at mag-alaga. Swerte ka talaga na yung asawa mo kahit pagod na pagod na yan ay tutulungan ka pa talaga sa mga trabahuin dyan sa inyong bahay. Isa nga pala ritong pang-ipit na nasira kaya pagdesisyonan ko na ayusin ko ito maya-maya. Tatapusin ko muna itong aking ginagawa para tuloy-tuloy na ako sa pagliligpit nitong mga pang-ipit. Dami-dami nga pala itong aking liligpit na mga pang-ipit kaya ngayon mahabang pasensya naman ang ibibigay ko nito. Kapag naglilinis talaga tayo at nagliligpit ay mahaba-haba talagang pasensya dapat ang ibigay natin dahil maya-maya ay magkakalat naman yung mga anak natin. Natapos na pala ako sa pagliligpit kaya ngayon aayusin ko muna itong nasirang pang-ipit. Linagyan ko lang pala ito ng stick glue para dumikit at magamit pa itong pang-ipit sa buhok. Madiskarte talaga yung mga nanay no, kapag alam talaga na pwede pang gamitin ay pilit pa rin aayusin yung mga gamit na nasira para mapakinabangan pa ito. At ayan, naayos ko na pala itong pang-ipit kaya pwede na itong gamitin ulit. Ganito pala yung ginagawa ko kapag nasisira yung mga pang-ipit ng anak ko, ginagamitan ko lang ito ng stick glue para naman hindi masayang at magamit pa ito. Kung ganito din yung mga pang-ipit ng anak nyo ay gamitan nyo lang ng pandikit para magamit pa. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching and God bless!